Ang alamat ng papaya mula sa mga pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Noong unang panahon, sa isang malayong baryo, may isang dalagang nagngangalang Paya. Siya ay kilala hindi dahil sa yaman, kundi sa kanyang busilak na puso at pagmamahal sa mga tanim. Mahilig magtanim si Paya para may maipakain sa mga bata at sa mga may sakit. Lahat ng lumalapit sa kanya ay laging umaalis na hindi gutom at may ngiti sa labi. Ngunit isang taon, dumating ang matinding tagtuyot. Natuyo ang mga ilog, namatay ang mga pananim, at ang dating luntiang paligid ay naging tuyot at kulay brown. Ang init ay walang awa at ang bawat sulok ng nayon ay nagmumukhang tigang at malungkot. Nagutom ang mga tao sa baryo. Umiiyak ang mga bata dahil wala silang gatas o makain na prutas. Ang mga magulang ay nag-aalala, naglalakad sa tuyong paligid, naghahanap ng kahit kaunting pagkain. Dahil wala nang maibigay, lumuhod si Paya sa gitna ng kanyang tuyong hardin. Tumingala siya sa langit at nagdasal ng taimtim. "O dakilang diwata," wika ni Paya. "Kunin niyo na po ako, basta bigyan niyo lang ng pagkain at inumin ng mga bata. Gagawin ko ang lahat." Kinabukasan, nagtaka ang mga tao dahil nawawala si Paya. Sa lugar kung saan siya huling nagdasal, may tumubong isang kakaibang puno. Ang puno ay namunga ng mga bilog at pahabang prutas na kulay berde at dilaw. Ang bawat isa ay kakaiba ang hugis at ang mga prutas ay tila kasing hugis ng katawan ng tao na nagbibigay ng kamangha-manghang tanawin sa ilalim ng araw. Nang buksan nila ang prutas, nakita nila ang laman na kulay kahel, kasing kulay ng damit ni Paya. Matamis ito, malambot at puno ng maliliit na buto na parang mga bituin. Tinawag nilang papaya ang prutas bilang alaala sa dalagang may ginintuang puso. Mula noon, hindi na muling nagutom ang baryo dahil sa sustansya nito. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.